Tinatayang nasa 510,000 pesos halaga ng shabu ang nasabat sa isang high-value individual na suspect sa buy-bust operation ng City Drug Enforcement Unit, Iligan City Police Office at Philippine Drug Enforcement Agency. Ang suspect na si alias Alvin, 45 anyos, residente ng Barangay Palao, Iligan City.
Ang Police Regional Office 10 ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, lalong-lalo na sa illegal na droga.
Dakong alas 5:30 ng umaga nang naaresto ang suspect sa Barangay Palao, Iligan City. Nasamsam suspect ang apat na heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na humigit kumulang 75 gramo ang bigat, may standard drug price na 510,000 pesos.
Ito'y nagpapakita ng dedikasyon at kahusayan ng inyong kapulisan sa paglaban sa illegal na droga.
Mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rina Celestine Sendrijas, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.